<laughs> Innisfree Anti-Aging Complex, Innisfree Perfect Intensive. Frozen po ang sundae. Ito. Liver. Ito yung tinanong sa akin ni Heera sa chat 2 days before sila pumunta dito sa bahay ni Benan. Yan, yung blood sausage. Ito is liver. I don't know. Oh, atay nga. Atay ba ito or lungs? Atay yata mga kabisdak. Atay, atay kasi paborito ko ang atay. Alam ni Heera, paborito ko ang atay. Heart. Heart ng baboy. Yan. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng pork. So, yan. I-steam lang namin. Medyo madami. Madami talaga siya mga kabisdak. Pero, no problem kasi bibigyan din natin si Hubog Boy. Nakaalis na po sila. Hindi ko na video yung pag-alis. Di ba binigyan si Heera ng kanyang lola ng wedding gift. Tapos si Heera naman nagbigay kay Little Insoy. Ganyan yan sila mga kabisdak kapag nagamit, nakikita-kita kami, nagbibigay talaga yan sila para kay Little Insoy.
참외 몇 개나 되니?
짜잔. 조? 살? 이게 뭐야?
똘똘이 왔대, 똘똘이.
네, 똘똘이 왔어요.
참외 갖다 주려고.
근데 똘똘이 뭐죠?
병아리 보러 왔겠지.
아, 병 뭐야?
가져가지 뭘 보러 와, 보러 와.
아.
무관심이 관심이 되는.
Yummy. Not yet? Liver, liver. Not yet. The salt, no.
김히라, sundae 너무너무 맛있어요. 잘 먹었습니다. 너무 잘 먹었어요. 고맙습니다. 김히라. Napakabait talaga itong batang si Kim Hira, guys. Yung asin na may chili powder na dinikdik ko kanina, yan po yung sausawan natin sa ating sundae. Dahil plain lang po ang lasa, yung atay, lasang atay lang talaga. Yung sundae, yung blood sausage, lasang blood sausage lang talaga. So dapat mo siyang isawsaw sa asin para sumarap. Nung unang itikim ko dito guys, hindi ko talaga siya magustuhan dahil wala talagang lasa. So as time goes by, <laughs> nagustuhan ko na po itong sundae. Napakasimple lang ng lasa nito. Yung asin lang po ang nagpapasarap. 그렇지, 천천히. 그렇지. Ngayon ay nagluluto po tayo ng butter yan mga kabisdak. And garlic. Maraming garlic, maraming butter. Ayan. Kasi, ito nga, may dalang crab si Heera. Apat yan mga kabisdak. Hihiwain ko sana pero lumalabas man kanyang itlog at yung kanyang katasayang man. Binrush ko na yan mga kabisdak. So malinis na malinis yan. Ang problema, wala po tayong Sprite or 7-Up. Ito na lang ang naisipan kong ilagay. Yan, parang garlic, buttered garlic shrimp. So, instead of shrimp, buttered garlic crab ang ating gagawin. Ayan. Tama ba ang aking ginagawa? Sabi kasi ni Daddy Insoy, gusto niya ng Philippine style na pagkaluto. So, mikos-mikos na lang ito ni Ajumano. I hope masarap ito. Ay, naku. Yan, in the crabs. At buhusan natin yan ng soda.
그래 그래. This smell이야.
그지?
This smell. Yes! 아, 좋아 좋아 좋아. 진짜. 아, 여기다 딱 놔. 아, smell.
And ketchup, pampapula. <laughs> Tapos, lagyan natin ng suka kasi wala siyang asim, guys. Gusto ko ng asim-asim ba? Ang suka.
아유, 아직 뭐 요만한데.
Hinati ko na po ito, ginunting ko na sa gitna dahil diskumpiyado po si Daddy Insoy. Sabi niya parang hindi man luto ang gitna dahil nga makapal man itong shells mga kabisdak. So pag nung hinati namin parang ano pa talaga siya, parang basa-basa pa yung ano niya ba, yung mga alige. So ginunting namin at ibinalik namin. Lulutuin namin ng another few minutes para siguradong luto talaga ang ating crabs.
몰라? 야, 그러니까 이것도 cut half 해가지고 cook again이야. So that the sauce will go inside 한다고.
Go put there.
이것도 cut하고.
Go. Chill ko.
이게. 어우, 쪽팔려. You know 쪽팔려?
What?
Shy, shy야. Shy, 쪽팔려, shy.
Ikaw, shy niya?
아니, impeachment. Impeachment day. 와! 하는 거. 자. 그걸 왜 봐?
So, ang nangyari ay parang early dinner to mga kabisdak kasi ang lunch namin kanina ay yung sundae tapos parang kulang man ang kain kapag walang rice. Ito mga Koreans, kung mahilig din po sila sa rice pero ang kaibahan lang, konti lang yung kinukonsume nila na rice unlike sa akin. Isang bowl pa yan sa akin ngayon pero may pangalawa at pangatlong ano pa yan, dagdag mamaya. <laughs> Si Bianan, tumikim siya, ang sabi niya, oucha! Napakasalty daw, maalat kasi yung butter na ginamit ko is salted pala mga kabisdak. So maalat-alat talaga siya. Pati itong si Daddy Insoy, maalat pero okay lang daw, kaya pa ba, tolerable yung alat. Pero masarap daw talaga yung alimango, sabi niya. Ano, nahawa na yan si Daddy Insoy sa akin niya, di ba? Tayo mga Pinoy, medyo mahilig man tayo sa maalat-alat na food. O, maalat siya pero masarap, gawa na nga ng <laughs> masarap yung ating alimango. So ito na, inopen na ni Bianan ang pasalubong ni Minsu, yung ano, fiancé ni Kim Heera. Yan, masarap talaga yan na Korean melon. Chame ang pangalan dyan dito sa Korea, guys. Dito lang ako sa Korea nakakita ng melon na ito. So, tinawag ko siyang Korean melon.
As in, may 14 pieces po sa isang box. Ito si Minsu talaga.
14개요.
Kapag ang mga Koreano magdadala ng pasalubong, high quality talaga yan.
네.
Kapag prutas yan, masarap po yan.
14개.
Kapag pasalubong or kapag nagbibigay yan sila sa kanilang mga special people, special person na pagbigyan.
맛있는 내가, 응, 맛있는 내가 나는데.
아, 냄새 나요. 어.
이건 어디서 난 거야?
이 아내가 사온 거 아니오?
양구 참외요?
아, 이거?
어.
이건 순사기가 사온 거고.
양은 참에 없어.
없어요?
그럼.
양편점이 없지. <laughs>
없어. 이건 아랫역에서 하우스에서 저울에 키운 거야.
아. 아.
양설탕이나 양구 참외인 줄 알아. <laughs>
<laughs> 양구 하나로 <laughs> 샀으니까 양구 참외.
먼저보다 달아졌다, 야.
아요.
맛있어.
<laughs>
이건 남자가 사는 거래.
네. 미소. 미소 샀어요, 이거.
어디서 산 거야?
Siyempre, kapag may mga blessings kaming natatanggap, isi-share talaga po namin yan sa aming mga kapitbahay, kay Ongyong Apa, kay Yul Apa, sa mga close friend lang <laughs> namin, sa mga close friend ni Biyanan, mga kabisdak, no, sila Yul Apa at Ongyong Apa. Yan, tag 3 pieces po sila na chame. Masarap talaga siya mga kabisdak. Itong product na ito from Yeongju, sikat daw talaga ang Yeongju sa mga Korean melon. Itong chame nga kasi matatamis po ang kanilang products at hindi pa dyan natatapos ang kasiyahan. Kasi si Kim Heera may dalang pasalubong pa sa akin na mga damit like trench coat, pants, blouse, ito dress, may dress pa mamaya mga kabisdak. So naga-fashion show si Ajuma dyan. Si ano naman si Daddy Insoy ang aking judge. <laughs> Si Daddy Insoy ang aking audience.
땅가리 불화해야지 이게.
아, 이뻐. 엄청 좋아.
몰라.
그치?
나는 몰라.
이쁘지? 아, 이뻐. 아.
아, 나는 I don't like <laughs> that style.
왜?
I don't know why.
Why lami si Daddy Insoy, hindi po siya nakipag-cooperate sa ating mini fashion show. Ay naman talaga, oh. <laughs> Wala man lang. Ay, maganda-ganda. Wala siyang ganun-ganun mga kabisdak. Anyways, kinabukasan, before ako pumasok sa trabaho, ay nakisabay ito si Daddy Insoy sa akin sa bayan, papuntang bayan. Mamimili daw kami, dadaan muna kami sa supermarket. Sa open market, bibili kami ng mga seedlings like kamatis, chili, at kung ano-ano pang pwede namin itanim sa aming mini garden sa harap ng aming bahay.
I have talong 있잖아.
May nakita pa ako ditong parang gabi. Actually, marami po silang tinitindang ano, pananim, mga seedlings ready to tanim na ito guys.
그거 뭐야, 봐야?
Para siyang gabi, oh. Or taro.
Karlan.
Tas may nakita pa ako kaninang ano, anong tawag dyan sa susimi?
Gabi.
Yung sponge gourd ba ang tamang pronunciation? Sponge gourd mga kabisdak, sikwa sa aming mga Bisaya. I don't know sa Tagalog, i-research ko muna. Napabili ako mga kabisdak dahil last year ito po ay ano, nakita ko sa aming kapitbahay.
Ay. Igo, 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 igo. Gusto ko ito mga kabisdak. Ay, masarap po ito. Patula ba ito sa Tagalog? Patula man siguro ni.
At last, makakapagtanim na ako ng aking sariling sponge gourd. Hindi na ako manghingi sa aming kabarangay. Alam nyo ba, last year na pabalik-balik ako doon sa bahay ni Lula para lang manghingi dahil nung pinuntahan ko first time, walang tao. Second time, walang tao.
Kani.
Third time, naabutan namin, nanghingi na lang kami doon sa aming kapitbahay na kapitbahay niya.
Same oh.
Siya yung nanghingi sa kanya kapitbahay para maibigay sa akin. At may nakita din akong ampalaya, pero ang Korean ampalaya is kakaiba po ang itsura kaysa sa ating ampalaya sa Pinas. Para sa akin, yung Pinas na ampalaya is hindi siya masyadong mapait unlike dito sa ampalaya ng Korea. At yung itsura niya mga kabisdak, ganito oh. Marami siyang mga wrinkles-wrinkles oh. Hindi katulad sa atin sa Pinas na medyo may pagka-smooth konti. Oh, tingnan nyo, marami siyang wrinkles ano. Ano yung itsura niya, hindi siya kaaya-aya. <laughs> Hindi kaya-aya.
그거 있잖아. 그래갖고 딸려 들어갔잖아.
뭐 들었어요?
뭐 30.
첫 번째 필리핀 갔다 왔고
Pagka-uwi ko sa bahay galing trabaho ay diretso sa kusina at nagluto po ako ng vegetable lumpia. May nakita man akong frozen na lumpia doon sa supermarket guys, sa J-Mart. At yan po yung ating mga crabs na niluto kahapon. Yan po ang ating mga spring onions na kimchi. Ito naman is ano yan, duck kalbi na nilagyan ko ng rice cake. Tapos yan is sabaw. Ito naman is yulmo kimchi. Yan, nagustuhan. Ito ang ating sweet chili sauce na nagustuhan ko mga kabisdak. Ito naman is duck meat para kay Little Insoy. Binigyan ko na rin si Benan kasi gusto ni Benan ang duck meat para isamgyupsal, i-wrap sa lettuce mga kabisdak. Ayan, nagustuhan niya po ang vegetable na lumpia. Ako din. Masarap siya guys. Pero ano lang, gusto ko sana na mas maraming ano vegetable, mas maraming palaman ba yung sa ating lumpia. May nabasa pala akong isang comment. Ang sabi ni ma'am is puro na daw laswa ang nakikita niyang kinakain namin. Hindi na daw kami nagsawa sa laswa. Wala man lang adobo, hamonada, or ano pa yung sinabi niya. Opo <laughs> mga kabisdak.
Pero ngayon, may nakikita na po kayong ano no, karne.
좋아해요?
O, may duck meat tayo, may lumpia pa, o, at may adobong manok din tayo. Yung adobo dito is yung dakalbi. Instead of tuyo, ang nilalagay nila is ano yung chili paste, kaya pula-pula siya mga kabisdak. Ganyan talaga ang traditional na pagkain ng mga Koreans. Lalo na dito sa probinsya. Usually, ang kinakain namin dito is mga gulay talaga. Pero kahit nasa city pa kami, kinakain namin is gulay guys. More on gulay po ang mga Koreans. Kaya hindi po uso dito yung, sa aking experience lang ha, sa aking pagkakaalam, wala po ako masyadong narinig na ano, ma-high blood na tao na nagmi-maintain ng losartan. Kahit si Bianan, hindi po yan siya nagmi-maintain ng losartan, wala po siyang high blood. Hindi po masyado ano ang ano dito, yung sakit na high blood. Ang alta presyon, high blood at yung kidney na sakit at yung ano guys, yung sugar, yung mga diabetic, wala akong masyadong narinig sa aking pagkakaalam yan guys, based on my own experience, no. So ayan, dahil siguro, I'm sure dahil po yan sa mga kinakain nila dahil nga more on gulay, so wala talagang kalaban kasi nga gulay man mga kabisdak. Ako din, kahit sa nasa Pinas pa ako, mahilig na po talaga ako sa gulay. So hindi po ako masyadong nagka-problema nung <laughs> pumunta ako dito sa Korea dahil gulay, love na love ko man ang gulay. Pero kumakain din naman kami ng karne mga kabisdak. Puro wrapper lang daw ang nalalasahan ni Daddy Insoy sa ating lumpia. <laughs> Hindi niya bet yung gulay na feeling guys. Oh, unlike daw sa mga natitikman niya sa atin sa Pinas, lalo na kapag fiesta, na sarap na sarap daw ang ating lumpia. Anyways, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga masugid kabisdak viewers.
맛있는데 엄마
Especially kay Ma'am Emily Austria from Bern, Switzerland.
필리핀은 marami meat.
Hello kay Ma'am Pauline Paler from Davao City.
아, 이거 빼야 야채만.
Emmy Claveria from Pangasinan. At kay Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. Hello kay Ma'am Colleen Guarin, Jenny Villones, Emily Soriano at kay Ma'am Lola Lilia Caldito from Apalit, Pampanga.
네, 고기 없어요.
Hello kay Ma'am Jade Star at kay Rosalinda Lagare from Oriental Mindoro, Calapan City.
Spread our 이불. 옳자. 옳지, 잘하네. Every night si Little Insoy na ang pinapa-prepare ko sa aming bed. Dito po kami sa sala natutulog. Kasi dyan po siya nasanay nung maliit pa. Sa sala kami natutulog para ano, malapit kami sa CR. O, ngayon siya na yung pinapaano ko. Tapos in the morning, siya naman din ang pinapa. Ako yung nag-fold sa blanket kasi medyo mabigat pa man. Tapos siya na yung nagdadala sa mga pillows. Doon pinapasok sa closet ni ina. <clears throat> Binibigyan ko na siya ng mga task. Yung sugat niya, gawa ng kanyang eczema. Oh, 자, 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 자. 옳지. 다 가져와라. 베개도, 베개. Pillow, 베개. 베개 가져와야 돼. 베개 가져와.
그렇지. Begi. Yan po ang begi pillow. Tapos ang ano naman, ang kumot is ibol. Pati ito ibol. Taka juwa begi, jongo begi, jongo ko. 또 빨간색. 정호 거. 정호 베기. 그렇지, 그거. Tapos kay Little Insoy, yan po ang kanyang pillow. Sa mga nag-advise sa akin, gamitan ko ng Cetaphil lotion yung skin ni Little Insoy. Yes, nakatulong po siya. Hindi na siya masyadong ano ngayon, nangangati. Yung ano lang, yung kanyang mga wounds. Matagal po nagahilom ang kanyang sugat. Gawa ng kapag, di ba pag pahilom na yung sugat, kapag almost healing na siya, ano, may mga pagas-pagas sa Bisaya, ano ba yan sa Tagalog? Di ba makati man ang sugat kapag ano na malapit na siyang mag-heal or nag-healing process na, makati siya mga kabisdak. Ayun, hindi patient si Little Insoy. Imbis na maghilom na po ang sugat, ano, kinukutkot niya. Kaya hindi talaga nag-heal, naghihilom, tapos babalik na naman sa pagiging fresh kasi hindi nga niya makontrol yung kanyang kamay. Kinukutkot talaga niya, guys. Kaya mas mainam na nilalagyan ko siya ng malaking bandage para kahit na may bandage, kinukulitog. Pinapasok talaga niya yung kanyang ano, daliri. Ay, ito si Little Insoy talaga. Since maliit pa yan si Little Insoy, meron na po yung eczema. Pabalik-balik na po kami sa derma. Since baby pa yan. Yung baby pa siya mga kabisdak, mas nakakaawa. Hindi po ako nakakatulog, lalo na kapag winter. Iyak lang yan ang iyak, kamot na lang kamot. Ayun, hindi po easy. Ito yung gamot ni Little Insoy sa kanyang eczema. At ito yung kanyang mga bandage. Ito gamit sa gamot sa sugat. Ito ang gamot sa skin niya ito guys. Ah. Ano na, ubos na. As in, grabe. Nung una, malala. Pinapainom niya ng antihistamine para lang makatulog. Tapos yung mga gamot niya ay steroids na ganun. Ano siya? Ano yung kanyang, malala yung kanyang skin. Oh, eto siya. Oh, di ba? Oh, di ba? Inaalis niya, tinatanggal niya mga kabisdak. Yan po ang kanyang sugat. This is what I mean mga kabisdak. Oh. <clears throat> Di ba? Halimbawa, ganito. Pahilom na. Yan, oh, di ba? Pahilom naman yan. Healing naman yan. Kukut-kutin niya yan mga kabisdak. Tapos, magdudugo yan kasi kukut-kutin man niya. Ito, di ba? May sugat man siya dito. Naghilom niya. Tapos, kukut-kutin niya ulit. Naghilom na, pero kukut-kutin. Ah, wala talaga. Ah, hindi kasi siya patient kapag nangangati na. Kinukutkot talaga niya, guys. Ewan ko na lang sa bata ito. Oh. Ito, oh. Maliit lang ang sugat nito. Nasa dito lang.
Ay. Hindi naman siya naiyak. Kinukutkot lang. At nakakatulog po siya ng maayos kapag ano, pinapahiran ko na ng gamot yung kanyang mga sugat-sugat. Sa mga naka-advise na pumunta ng yes, mga kabisdak. Pabalik-balik na nga po kami sa derma ng mga bata. May eczema nga daw siya. Tapos ako naman may pimple. <laughs> Sa mga nagtatanong, no, bakit kumikinis siya sa mga kabisdak? Napapansin ko din po kumikinis ang aking mukha dahil sa pagpahid ko po ng ice every after manghilamos sa gabi. Sa gabi lang ako nagpapahid ng ice. Tapos ito yung gamit ko ngayon. Maganda siya. Ito yung bigay ni Kuya, ginamit ko. Bibilhan ko na lang si Mama ng iba. Itong Innisfree Anti-Aging Complex. Innisfree Perfect Intensive Skin Anti-Aging Complex. Maganda siya mga kabisdak. As in, promise. Tapos, ano ito? Yun is, ito is ano siya? Toner. <clears throat> Ito naman is lotion. Tapos ito ang gamit ko na, dalawa ang toner ang gamit ko, yung sa Innisfree. Tapos ito. Ina-alternate ko siya. Ito, Amino BHA Ghost Spots for Acne Prone Skin by CNP. Yan lang po ang gamit ko mga kabisdak. <coughs> Excuse me po. May plema si Ajuma. Nilulusyunan ko guys, singit. Yun ang ano niya, makate. Singit. Yung sa hita, tapos dito. Dito. Ito yung ano, makate. Tapos yung siko. At yung dito na part. Yan po. Tapos kilikili. Yan. Nilalagyan ko dyan. Tapos likod. All over the body. Tapos ito na din yung Cetaphil na lotion na din gamit ko sa kanyang mukha. Yan. <laughs> 지지 말라고. 잘 자. 잘 자. 잘 자. 잘 자. <laughs> 잘 자 means have a good night. Sleep well. 잘 자. Sleep well. Ang good night is 안녕히 주무세요. Yan. Si Harmony natutulog na. Matutulog na din kami. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat.